So, guys, so kwento ko lang sa inyo yung mga pinagdaanan namin dito sa ano, sa bakasyon namin. Yung wala akong boses guys kasi ano na naman, nagkasakit na naman ako. So wala sila dito, yung mga kasama ko nandun, nag, nag-lunch sila. Hindi ako sumama kasi masama nga yung pakiramdam ko. So kahapon, pumunta kami sa clinic kasi nagpa-check up nga ako kasi nga yung ano ba, masakit yung, akala ko yung likod ko, yung lungs ko na pala yun. Nagka-ano, infection. So, binigyan ako ng antibiotic. Yun nga, iniinom ko. Kahapon lang ako nag-umpisa mag-inom kasi kahapon lang kami pumunta ng clinic. Kasi nga, di ba yung papunta kami dito sa Macau, masama na yung pakiramdam ko nung umalis kami ng Pilipinas. Pero, bumili, bumili kami nun ng gamot na cold and flu, medyo na ano naman na, yung nawala-wala na, tapos bumalik na naman ulit. Tsaka yung, di ba yung si Dominic na nagkasakit, pumunta siya sa doktor. Yun nga, nag, ano, next ray siya, yun, binigyan din siya ng marami ding antibiotic. Pero okay, okay, okay na siya ngayon. Kaya nung nagkasakit ako ulit, na ano ko na, parehas yata kami ng, ng sakit. Kaya pumunta kami ng clinic kahapon kasi naupo din ako. Tapos nag-uumpisa, okay, okay, okay na yung ano ko, yung boses ko noon. Ngayon bumalik na naman ulit. Tapos ito si Daniella, inuubo din. So, nandun na naman kami sa clinic. Di, pinatingnan din namin si Daniella. Tapos ganun din, binigyan din siya ng antibiotic. So nandun sila ngayon nag-lunch. Hindi ako sumama guys. Kasi yung buto-buto ko talaga ang sakit. Hindi ko kayang tumayo. Tumayo ako kanina. Parang walang lakas. Tapos bumalik na naman ako ulit sa pagtulog. Tapos maaga akong natulog kagabi. Pinapatulog ko si Daniella. Nakatulog na rin ako. Mga, siguro mga eight thirty. Ganun. <clears throat> Maaga na yun sa akin kasi natutulog ako ng late. Tsaka yun nga guys, pagkatapos namin ng clinic, yun nga, nag-relax-relax muna. Ka, nag-ano kasi nga, masama nga yung ano ko, yung pakiramdam ko. Ay, nagulat man kami guys kay si Daniella. Papunta ng toilet, nadulas siya. Tapos na, na ano yung ulo niya sa ano, yung sa kanto ba, nasugat yung ulo niya. Di, ano kasi ito si Daniella, pag natutumba siya, lagi niyang, pag naano yung ulo niya, lagi niyang inaano ba yung pinapakiramdam at tingnan niya yung ano, yung kamay niya kung may dugo.
Nangyari na din yan dati sa New Zealand, yung nag-swing siya dati. Na inikot-ikot niya yung duyan ba, tapos na ano din yung ulo niya, dum, marami din dugo. Pero nung tiningnan ko, parang ano lang, parang konti lang siya, parang tusok lang talaga ng karayom ba. Marami lang siyang dugo talaga na ano yung ulo niya. Tapos kahapon, yung pagkatumba niya, inano niya naman niya yung ano niya, yung ulo niya, ginano niya. Tapos pagtingin niya na may dugo, ay nag ano na talaga ako guys, nag-alala na ako ba, kaya ayaw ko talaga na ano, pag okay lang pag na ano siya, natutumba, basta walang dugo. Doon talaga ako natakot pag nag, may dugo nang involved. Tapos ngayon, nag-ano ako, nag-expect ako na sana parang ganun lang din ba yung nangyari yung doon sa New Zealand, kasi yun nga, akala namin malaki na din yung sugat kasi ang dami niya talagang dugo nun. Kahapon guys, naku guys, yung pagtingin ko sa ulo niya guys, ang laki talaga ng sugat niya. Kawawa talaga, tsaka natakot ako kasi ang laki talaga guys. Na ano kasi siya sa ano, sa gilid, na ano niya yung ulo niya. Tapos hindi, hindi man yung kaya na ano, na ano basta, na ano kami basta sobrang naaligaga, naaligaga kahit yung asawa ko, naaligaga kami. Tapos kahit nung, tapos dinala namin siya agad doon sa ano, sa hospital na naman. Tapos lang namin nagpa-check up sa, ng, nung umaga, tapos nung hapon na naman, balik na naman kami ulit ng hospital. Yun nga, ano, tinahi na yung ano niya, yung sa ulo niya yung sugat. Tinahi kasi malaki talaga guys. Kawawa talaga si Daniella. Tapos nung kahapon sana ako, hindi nga ako nakapag-vlog kahapon kasi nga, yun nga, sa taranta ko ba. Tapos akala namin na doon kami nung may ano na doktor na, tapos may dalawang nurse, di tatlo sila tumitingin kay Daniella. Akala namin yung tatahiin lang yung ulo niya na nandun kami nakatingin kasi syempre umiiyak nga siya, umiiyak siya nung ano, ayaw, takot siya sa ano, sa dugo. So yun, ang grabe yung iyak niya kahapon nung nasugat nga siya. Tapos nandun na kami sa hospital, tapos inaano namin siya na okay lang yan, ano, hindi, anuhin lang yan ng doktor, titingnan lang. Hindi namin ano kasi nung narinig niya na, na ano, i-stitch, yun nga, grabe yung ano niya, yung iyak niya. Tapos ano yung, basta malakas yung iyak niya na bakit na ano, may stitch na daw, malaki ba daw yung sugat? Sabi namin hindi. Inaano lang din namin para hindi siya matakot. Kasi parang kami natataranta din kami guys. So ayan no, ano doon sa doktor, hindi man siya makaiyak kasi nga marami na yung inano na siya, yung buo buhok niya, yung kinat, tapos shinave kasi kailangan kasi sa ulo kasi marami buhok. Tapos yun no, nandun na, hindi siya makaiyak-iyak kasi sabi namin okay lang siguro, tsaka na ano din siya sa doktor na pag umiyak siya si. So ngayon, alam mo, nakahiga lang siya kasi dito yung sugat niya guys, pag ganun lang higa niya, yung ganyan na.
Wala siyang boses pero tumutulo lang yung luha niya. Kawawa talaga yung bata. Tapos, <clears throat> kahit yung asawa ko, inaano siya, hinahawakan siya na, ano, it's okay, it's okay, it's not, it's not gonna be hurt. Basta ganyan ba yung inaano ng asawa ko. Pero yung tingin mo sa kanya, maaawa ka kasi wala siyang ano, walang boses na iyak pero luha lang. Tapos tumitingin sa'yo, luha lang yung lumalabas sa mata niya. Tapos parang yung asawa ko din naiiyak din kasi kawawa nga talaga yung bata. Tapos yun, pinalabas pa kami guys nung ano na. Tapos, yung binalot siya ng ano, ng kumot. Tapos, pati yung ano, yung mukha niya talaga balot na balot, yung ano lang, yung makikita lang daw yung dito yung sugat niya kasi si Dominic kasi ano siya, huli siya kasi ako sabi ng nurse na outside. Kasi nandito kami sa Macau, minsan ano pa yung hindi mo pa gaanong maintindihan yung ano nila, yung English ba. Tapos ako lumabas na. Yung asawa ko nandun pa din, yung hagod-hagod niya si Daniella, hinahawakan niya na it's okay, it's okay, ganyan ba, inaano siya na para hindi umiyak, hindi siya matakot, ganun. Tapos, nahuli siyang lumabas. Siya ang nakakita na wala, eh, dito lang yung walang ano, yung walang balot. Tapos, yun nga, inano nila na labas din si Dominic kahit siya. Ano siya na, bakit ano, yung pinalabas daw. Yung gusto niya yung nandun kami ba para hawakan namin yung kamay ni Daniella habang in, ginagamot, yung ini-stitch yung ano niya, yung ulo niya. Tapos yun, wala naman din kami nagawa kasi yan naman ang ano nila dito. Kasi nandito nga kami dito sa Macau. Tapos, yun na, yung tapos na, sabi niya, hindi daw masakit mama, sabi niya. Hindi, pero nararamdaman daw niya yung ano, yung pagtahi ba. Pero hindi daw masakit, sabi niya, kasi nga tinurukan siya ng anesthesia. Tapos, sinabi niya sa akin na, ano, they cover my mouth, they cover my eyes. Kaya yun, sabi nga no, ni Dominic na lahat daw yung ano niya, binalutan. Kaya tapos nung pag-uwi na namin dito, sabi niya, hindi daw siya takot, yun nga lang. Sabi niya, I hope they're not gonna be like covering my mouth because I, I can hardly breathe when, when they do that. Ewan ko, hindi ko talaga ma-imagine bakit ganun guys. Ewan ko. Hindi ko naman kasi na nakita kasi nga una akong pinalabas ng nurse. Pero, yun nga yung sabi ng asawa ko. Tapos na, yun nga, ini-imagine ko na nga, ano, yung binalot lahat ng ano, eh, hindi yun makahinga. Awan, ewan ko, hindi ko talaga nakita ba. Tapos yun din ang ano ni Daniella. Kawawa yun nga guys, ano talaga yung holiday namin. Kasi nagkasakit na naman ulit kami. Tapos yun pa, plus pa si Daniella na, na nasugat yung ulo niya. Yun.
Kawawa. Pero okay na naman siya ngayon. Yung pag-uwi namin kagabi, nag-ano na siya, yung naglaro, yun nga lang ano, na mag-ingat-ingat, baka madulas ulit, huwag tatakbo. Kasi nga papunta siya ng toilet noon. Nagmamadali siyang papunta ng toilet. Tapos sinuhubad niya yung, yung ano niya, yung pants niya ba. At the same time, iba, parang nata-, naapakan niya yata yung ano, yung pants niya. Yung paghubad niya. Kaya naiano yung ulo niya doon sa gilid ng, ng ano, ng wall. Kaya yun nasugat. Grabe talaga yung nakakatakot tingnan guys nung nandun na kami sa hospital. Kasi yung kabila parang gumanon na siya ba. Pero ano na naman yung i-follow up na namin siya nam-, namin bukas. May follow up siya. Titingnan lang kung walang infection. Tapos babalik na naman kami ulit sa Lunes. Doon din sa hospital. Tapos sa Tuesday papunta na din kami ng Hong Kong. Tapos kinabukasan sa third, yung ah, ano na din kami, papunta na naman kami ng Singapore. Buti na lang guys nakapagpa doktor ako kahapon. Kasi ganito nga yung ano, masama yung pakiramdam. Tapos kung hindi, wala akong antibiotic. Tapos napunta sa dok, sa ano, napunta kami sa Singapore, edi ano na naman, baka nakahiga lang ako. Hindi na makagala, hindi na mag-enjoy, hindi mo ma-enjoy yung holiday. Ganon. So yun lang guys yung update ko sa inyo. Hindi ako gaanong nakakapag-vlog nga kasi nga parang nag-ano nga lang yung pakiramdam ko. Tapos pabalik-balik. Yun. So yun guys. Thank you, thank you sa inyo sa pagsubaybay sa akin. Sana hindi kayo magsawa. Thank you. Bye for now.